So sa video ito, pag-usapan natin kung paano maglaba o maglinis ng ating mga helmet. Ano yung mga step-by-step process na kailangan natin gawin para malinis po natin siya ng buo at yung mga dapat nating tandaan sa paglilinis ng ating mga helmet. So alam naman po natin na bukod sa motor ay gumagamit din po tayo ng helmet bilang proteksyon sa ating mga ulo, at kagaya din ng motor ay dumudumi at kailangan din natin itong linisin at i-maintain para mabango po ito at komportable sa ating mga ulo. So dahil nakasuot po ito sa ating mga ulo, hindi po maiiwasan na malagyan ito ng pawis, dumi, alikabok, at posibleng mga moy katagalan ng paggamit po natin. At kung hahayaan lang po natin ito ay hindi na po siya komportable kapag sinuot po natin. Medyo masangsang na po siya or hindi na po tayo makahinga ng maayos kapag suot natin helmet natin. So kaya naman po i-share ko sa inyo yung process ng paglilinis ng helmet po natin, no? So dito meron po tayong dalawang klase ng helmet. Isa, modular helmet, which is yung may tinataas na part. Tapos isa naman po ay full face helmet. So hindi po siya tinataas. So ito kasi personally ito yung gamit ko. Tapos meron din isa si O B R na S E C helmet. Ito nilalagay ko lang po sa compartment natin para in case na may nakasabay ako sa kalsada or nakiangkas, meron po siyang gagamitin. So meron pong dalawang part yung helmet natin, which is yung inner part tsaka yung outer part. Yung inner part po natin, kung makikita nyo, foam po yung structure or yung material na ginamit po dyan. Siyempre para maging komportable po tayo sa pagsuot nito. Ayan, kung makikita nyo dito, sa loob po niyan, foam, tapos yung nakabalot sa kanya ay tela. So sa paglilinis po ng helmet po natin, hindi po natin siya lilinisan ng buo or basta-basta na lang ilulublob. Kailangan po muna natin i-disassemble yung inner part or yung interior part, which is itong foam, at hihiwalay po natin siya dito sa outer part, which is yung shell ng ating mga helmet. So para gawin nyo yung mga modern na helmet ngayon is may clip na po yan. By the way, may intercom pa po yung helmet natin. So makikita natin yung wiring sa loob. Soon gawa ako ng tutorial paano maglagay ng intercom, mag-assemble sa loob ng helmet. Dito kasi sa modular, maiangat po natin ito kaya mas mabilis po. Pero same lang naman po kung full face helmet, medyo hugutin nyo lang, papasok nyo lang yung kamay nyo. Pero tayo makikita natin siya dito. So tatanggalin lang po natin ito. May lock po yan, which is ito. Parang ano lang siya, parang uh, hugutin nyo. Ayan, para mag-unlock po siya. Ayan. So minsan iba-iba po yung type ng lock po nila. Pero dito sa S E C helmet, ayan, parang may butas siya tapos parang may nakaumbok. So tatanggalin nyo lang po yan. Next dito. Ayan, isa-isahin lang po natin. Tapos next dito. So hugutin nyo lang, makakapa nyo naman or mararamdaman nyo naman kung saan part yung may mahigpit, which is dun na yung lock niya, panigurado. So meron pa dito.
Ayan. So pagkatanggal po natin ito is lalabas lang po natin itong part na nakasuksok. So lalabas lang natin siya dito sa strap po natin. Ayan, nakapasok kasi yung strap dito sa may tenga. Ayan. So pagkalabas po natin, ayan na. Ito na yung isang part ng ating mga helmet. So tanggalin din natin yung isa. Ito yung sinasabi ko sa inyo kanina. Ayan o. Nakatusok lang po yung mga yan. Ayan o, foam material po siya, malambot. So tanggalin lang po natin din itong isa. So ayan, hugutin lang natin siya. Magkukusa naman yan. At hindi naman po sobrang ano, hirap tanggalin yan. Diba? Apat dito sa S E C helmet. So yan, labas natin itong strap. Tapos ayan, may lalabas na natin itong kabila. So dito nakatago yung wirings natin, ayan o. Pero yan, wag nyo na lang pansinin kasi sa ibang video ko na ilalagay yung tutorial kung paano magtanggal, magbalik ng mga ano natin, intercom kagaya nito. So sa part ko, para makita nyo na rin, tanggalin natin intercom natin. Ayan, may ano lang siya dinidikit dito, tapos may ididikit tayo dito na parang uh, contrast dito yung texture para dumikit siya. Ayan, set naman yan pag bumili ng intercom. Tapos tatanggalin natin itong pinaka-intercom. Ayan, tanggal na po yung intercom natin. So next, pagkatapos natin natanggal yung sa may kabilaan sa tenga, dito naman po tayo sa pinakaulo. So unahin po natin itong part ng likod. So dito sa S E C, ayan, hindi po siya buong tatanggalin ito. Ayan. Tapos dito, ayan, dito lang sa may bandang uluhan po niya yan. So pagkatapos dito sa likod, dito sa S E C helmet, kailangan tanggalin itong lock na to. So para matanggal siya, gamit tayo ng ano, flat screw. Ayan, tatanggalin natin siya isa-isa para mag-unlock siya. Ayan, yun lang pala. Tapos, yun, matatanggal na natin itong pinaka-cover nitong ulo. So pagkatapos itong may styrofoam part, kahit hindi na po natin tanggalin dahil nakadikit na po ito sa shell ng helmet po natin. So malalaban pa rin naman po natin siya kahit nakadikit sa ating mga helmet. So wag na lang natin tanggalin kasi kapag tinanggal pa po natin yan, medyo uuga na po yung ating mga helmet at hindi na po natin maididikit ulit ng maayos yung styrofoam. So yung lilinisan lang natin is itong part na to. Ayan, pinaka-head, yung pinaka-cover ng ulo, tsaka sa itong sa mga tenga natin dahil kung makikita nyo, makapal, nag-absorb siya ng mga pawis. So lalabahan natin to basically. Pero ito, pwede naman po natin siya linisin kasama nitong outer natin. So pwede naman natin brush brush. Tapos isabay na rin natin ito. Ito medyo foam din siya, medyo mahirap lang tanggalin pero isasabay ko na sa paglinis nitong buo. So dito naman sa pinaka outer shell po natin, dahil puti ito, Ang gagawin po natin is pakikintabin po ulit natin siya kagaya ng bago. Kasi kung makikita nyo may mga scratches, may mga dumi, which is pwede pa naman matanggal. So sama natin sa paglilinis yan, also yung visor. Ito iingatan natin na huwag magasgasan. Pero alam naman natin scratch proof to, pero kapag nagpahid tayo, nagkuskos ng mga matitigas kagaya ng Scotch Brite, panglinis ng kaldero, maaaring masira po yan, magasgas, lumabo. Kasama na po itong pinaka-visor po natin dito. Ayan, sa paglinis po niyan, kahit foam lang po, kahit yung sponge lang, okay na po dito. Tapos dito pwede po yung mga brush, toothbrush para mawala yung gasgas. Dito tayo dito sa isang helmet. So dito medyo magaan lang siya. Tatanggalin lang natin to, oh, makikita nyo. Ayan, may clip lang siya. Unahin din natin yung sa may part ng tenga. Ayan, dalawa, tatlo. Medyo pasira na to. Kaya naman papalitan ko na siguro soon, pero napagtsatsagaan pa naman. Ayan o, makikita nyo. Maitim na, medyo marumi na. Kailangan na linisin. So dito naman sa kabila rin. Ayan, tanggalin lang natin to. Ito. At ito. Pagkatapos dito sa may uluhan, same lang din. Punta kayo dito sa likod. Ayan, same concept lang naman sila. Tatanggalin nyo tong clip. Clip. Tapos dito sa harapan, yung sa S E C helmet medyo nahirapan ako dito sa front, pero dito hinihila lang po siya. Pakita ko sa inyo paano siya hinihila. So dito sa may bandang harapan, ayan, hihilain nyo lang po siya. Di na, wala na po siyang ano, mga clip or anything. Tapos dito sa part na to, medyo parang leather type naman po siya. Kahit linisin na natin na nandito, nakadikit. Pag tinanggal po kasi natin to, mahirapan po tayo magbalik. At also, nakadikit po yung mga foam na yan. Same din po dun sa S E C helmet. So mas okay na itong mga nakadikit na tira-tirang mga foam, mga balat, mga tela dito sa helmet natin. Isabay na lang po natin dito sa paglilinis ng pinaka-outer natin. So sa paglinis, pagsamasamahin lang po natin yung mga foam dito sa batya. Tapos itong pinaka-exterior na helmet natin, ihuli na po natin yan. So yung iba, binababad po ito muna ng ten minutes sa shampoo or sa hindi matapang masyado na sabon para medyo mawala yung amoy tsaka malinis. Kumbaga sa concept ng mga puting damit, binababad muna. Pero tayo rekta na. So babasain natin tapos babrushan natin agad. So pwede po tayong gumamit ng scuba tsaka toothbrush na malinis para matanggal po yung mga dumi. Tapos sa sabon na gagamitin natin, gamit po tayo ng shampoo. So shampoo, dahil tandaan nyo dito kasi sa helmet natin, magre-reflect po yung amoy na ng sabon na pinanlaba po natin. Kung bareta po yan, kung detergent soap. Lalo na't isusuot po natin yung helmet, kaya naman maaamoy po natin yung tapang ng sabon.
kapag nakasuot na po siya sa helmet po natin. So kaya naman tayo sa case natin, shampoo na lang. So tandaan lang po natin dito na dapat gentle yung sabon na gagamitin natin kasi kung matapang kagaya ng detergent soap, baka masira po yung foam sa loob, malusaw at medyo numipis na po siya. So kailangan mapili po tayo sa sabon na gagamitin po natin.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't
So after ng pag-iskoba natin at pagkusot, ganito po karumi yung tubig. So kung makikita nyo naman, talagang marumi po at nahakot po niya yung mga alikabok, parang damit lang din, no? So kaya naman kailangan talaga nilalabhan po natin ng ganito yung ating mga helmet. So tips lang din po, mas okay na pinipiga-piga po natin siya dahil alam naman po natin na may foam yung mga pads ng helmet po natin at may nakasiksik na mga alikabok sa loob. So mas okay na piga-pigain po natin ng ganyan.
and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly.
Tapos po natin siyang hanguin at malabhan, syempre babanlawan naman po natin siya. So dalawang beses ko siyang binanlawan para matanggal po talaga yung mga dumi kanina.
Yeah, and dry. Oh, but I don't wanna jinx it, baby. Let's not get ahead of my time.
So pagkatapos, sinunod naman po natin itong pinaka-shell ng helmet natin. So dito gumamit na lang ako ng dishwashing soap, tapos brush para sa shell at saka sponge para sa visor naman. Also tinanggal na rin po natin yung mga scratch or mga gasgas nito para maganda ulit tignan.
Oh, oh, oh.
At eto na po yung nakuha nating dumi sa paglilinis ng shell natin. So bukod pa po yan sa kanina. So ito nga po pala yung pangalawang banlaw natin dito sa mga pads natin. Tapos sinunod na natin banlawan yung shell. Pagkatapos niyan ay idadowny po natin or ipafabcon para maging mabango din po yung helmet po natin kapag natuyo po siya.
Baby, you give me midnight.
You whip up my appetite. Don't
Sa pagpapatuyo, yung pinakamagandang paraan po ay ibilad po natin siya sa araw or isampay po natin para mawala po yung bakterya tsaka hindi po siya mangamoy kulob.
You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite.
So pagkatapos ng ilang oras ng pagbilad natin sa araw nitong helmet natin ay natuyo na po siya. So wala na pong tubig, wala na pong basa-basa dyan, tuyong-tuyo na po talaga siya dito. Sa amoy po niya, hindi naman siya sobrang bagsik since konti lang naman yung nilagay natin na Fabcon, kaya hindi naman po siya nakakairita kapag suot na po natin yung helmet natin. So kinuha lang po natin siya kasi i-assemble na po ulit natin. So sa pag-assemble po nito, kung ano yung pinakahuli nating tinanggal, yun yung una nating ikakabit. So unahin po natin itong sec helmet natin. So unahin po natin yung gitna, i-strap po natin siya dito sa may unahan, pagkatapos dito sa likod. Pasok lang po natin yung dalawang lock dito. At kapag na-lock na po natin yan, isunod naman po natin yung dalawang pads sa may tengahan. So sa paglalagay po niyan, wag po natin ipagbabaligtad, tignan po muna natin kung alin yung kaliwa at kanan. At also ipasok din po natin yung straps natin dito sa pinakabutas, baka makalimutan natin, umulit tayo sa paglock. So ilock lang po natin, ipasok natin yung mga pin dun sa butas ng helmet natin para mag-lock po siya at hindi po siya gumalaw. Tapos sunod naman po natin itong isang helmet. So unahin po natin yung gitna, yung sa may bandang harapan muna, ipasok natin, isuksok natin. Tapos yung may bandang likuran. Tapos isunod po natin yung sa may tengahan, yung kaliwa't kanan. Ilusot lang din po natin yung strap dun sa gitna para okay goods at wala tayong problema kapag natapos na natin siyang i-lock. So dito sa part na to, ngayong buo na siya, inamoy ulit natin para malaman natin kung may masangsang pa ba or mabango. Pero dito successful naman, bumango yung helmet po natin at nawala yung mga dumi-dumi po niya. Nakita nyo naman nung nilaban po natin. Also tinesting ko kung may amoy ko kapag sinuot po natin yung helmet natin. At mas naging komportable na po siya, mas presko sa ating pakiramdam at hindi na po siya maganit sa ulo natin. Same dito sa isa, mabango na rin. So nililinis ko tong helmet na to minsan kada one month, minsan two months, kasi hindi naman ako masyadong madalas nagra-rides or pinang-araw-araw yung paggamit ng helmet at motor. So nakadepende na lang po sa inyo kung mas madalas yung ginagamit yung helmet, mas madalas nyo na lang din po linisin para mabango at komportable. So salamat po sa nakaabot sa video na ito. Sana may natutunan kayo. The more you click, the more you know. Helmet wash ng ating mga helmet. Bye-bye.